Nagngangangalngal po ngayon etong mga taga-suporta ni Quiboloy, taga-suporta ng SMNI. Yun pong kuno ay huwad at peking media, sabi ng ilang kongresista. Peke daw, nagkukunwaring media daw etong SMNI. Yan naman ay galing sa mga kongresista, okay? Pero sa tingin ko, naniniwala ako dyan. <laughs> Sabi nga rin ng ilang kongresista dati, mas lalo daw malalagay sa ayos ang ating bansa pag mawala ang mga katulad na itong peking network na ito, ang SMNI. Pag nawala ang mga katulad ni Jason Sa, ni Maharlika, talaga malalagay tayo sa ayos. Ako rin po ay naniniwala dyan. <laughs> Pansin niyo po, ang laman kadalasan ng balita na itong SMNI ay mga positibong balita tungkol sa kanilang mga idolo. At puro naman negatibo sa mga tao, sa mga individual, halimbawa, na tinuturing nilang kaaway, tinuturing nilang kalaban. Ganyan po ang sistema ng SMNI. So ano, deserve ba na itong SMNI na mawala sa sirkulasyon? Na mawala <laughs> yung kanilang mga platform? Siguro deserved. Yan, yun yung magandang term ngayon, ano, deserved. Oh. Siyempre, magngangak-ngak, ulitin ko yung mga taga-suporta nga na itong network na ito at ni Quiboloy, pati na rin siyempre yung mga taga-suporta ni Digong. Suspendido lang naman. Pero magandang panimula yan. At siyempre, pag mga ganitong mga pangyayari, isisisi na naman yan ng mga supporters na itong si Quiboloy at si Digong sa nasa Malacanang or kuno ay nabayaran ang Meta <laughs> ng nasa Malacanang at kung ano-ano pa. Yan. Yan po ang kaisipan na itong mga ulupong ni Digong at ni Quiboloy. Ang sabi dito, Meta has simultaneously suspended the SMNI news page and its affiliates. So marami pala, hindi lang yung SMNI News. Kasama na rin siyempre yung DZAR 1026 at siyempre yung SMNI Integrated News. Good luck. Pero ang sabi dito, eto ha, if this is the price for speaking the truth, then so be it. SMNI will always speak the truth that matters. <laughs> Doon ako natawa. Yung ito daw ba ay price for speaking the truth? Wala daw problema. So be it. Okay?
No, mali. Yan po ay price daw. Ito naman yung nabasa ko rin lang. Na price nyo daw yan sa inyong mga kabulastugan, sa inyong mga kasinungalingan, at higit sa lahat, sa inyong pagiging bias. Ang network kasi, di ba, naghatid ng balita, patas. Patas lagi, katotohanan ang ibinabalita. Pero alam nyo ang nangyayari ngayon, binabaliktad ang sitwasyon. At yung mga higanting network na napakatagal ng pinagkakatiwalaan ng maraming kababayan natin at sa buong mundo, katulad ng ABS-CBN at GMA News, sila daw ang fake news, sabi ng mga ulupong ni Digong. Ganyan nila baliktarin ang sitwasyon. At ano daw? Ang SMNI daw, yung totoong network, sabi dito, SMNI will always speak the truth that matters. <laughs>